Gusto mo bang kumuha ng TIN ID at wala ka nito? Well, may solusyon tayo dyan guys. Kung wala kayong ID, pwede kayong mag-apply online registration. Well, narinig nyo yan guys. Kaya kung interesado kayo dito, samahan nyo ulit ako at ituturo ko sa iyo step by step. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. At huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. Let's go. Okay, so ayan, start na tayo. So nandito na tayo sa ating phone. Ayan, so ang una natin hanapin is either Chrome or Google search. Ayan, so punta tayo dito sa Google search. Ayan, tapos i-type natin yung www.bir.gov.ph. Okay, after that, ayan, nandito na tayo sa ating BIR, Bureau of Internal Revenue. Okay, so scroll up natin. Hanapin natin ang ORUS. Okay. Scroll up natin. Ayan, so ito, ORUS. ORUS nga. Ayan, okay. So click natin to, more. Wait lang natin ng konti. Ayan, okay. So nandito na nga tayo. Okay, so nang dahil wala pa nga tayong TIN ID, so new registration. So click natin tong new registration. Choose natin yung as an individual. Okay, pag okay na yan, yan, na-choose na natin yung as an individual. Okay, scroll up natin ulit. Scroll up. Okay, tapos, ayun, makikita nyo dito, create an account. So, click natin tong create an account.
Okay, so meron siyang terms and conditions. So, kailangan basahin muna natin lahat itong terms and conditions. Ayan, so scroll down mo. So, once nabasa mo na yung mga terms and conditions, medyo mahaba-haba nga lang to. Ayan, so syempre, tiyaga-tiyaga lang yan. Ayan, hanggang doon sa baba. Hanggang dito sa baba. Ayan. So, pag nandito na tayo, ayan, click na natin itong box na to. Kung agree na kayo dun sa terms and condition, i-click na rin itong agree. Okay, so once na agree na, punta tayo dito sa register as a taxpayer. So click natin yan, taxpayer. And next is, click naman natin itong without existing TIN. Yan, and user type transaction. Click natin yan. Tapos pili tayo dito ng user type. So piliin natin itong Get TIN for Filipino Citizen E.0.98 One-time taxpayer. Ayan. Tapos okay na natin. Okay, so pag okay na yan, dito na tayo mag-fill up ng ating information. Ayan, so kagaya sa una, first name, tapos syempre i-click nyo yung box kung meron kayong o kung wala kayong middle name. Ayan, pag meron, i-click nyo yung middle name or i-type nyo yung middle name nyo dyan. Ayan, so last name of course and suffix. Pag walang suffix, lagay nyo NA. Ayan, tapos click natin itong executive order number 98 Filipino citizen. Ayan, so, ayan, tapos fill up na lahat natin itong mga information dito. Tapos pag okay na tayo, ayan, register na natin. Tapos resend OTP link. Ayan, tapos babalik, pupunta tayo dun sa email natin, check natin. Tapos nandito na nga. Ayan, so thank you for signing up on ORUS. To complete your registration, please verify your account by clicking the link. Ayan, so click natin yan. So you have 24 hours to verify your account. Accessing the link beyond the time period will result to unsuccessful verification. Yeah, so can't see the button. You may also verify using this link. Ayan. Okay, tapos pag okay na tayo dyan, wait lang natin ng konti. Ayan, tapos sabi niya dito, congratulations, you have successfully created an account. Please log in to continue. And then click natin yung okay. Ayan, so click yung okay. Tapos, yan, punta tayo dito. Okay, so dito na tayo magla-login. Ayan, click na natin dito. So magla-login na tayo at syempre ilalagin na natin yung email address natin na na-key in natin from the first fill up na form. Ayan, so i-key in na natin dito yung email address natin, yung password. Ayan, so pag okay na yan, pag na-key in na yung email, password, i-click natin yung I am not a robot or check natin yung box na yan, tapos login na tayo. Okay, login. Tapos babalik na naman tayo sa una. Ayan, syempre balik tayo sa pinaka-first na naman. I-click natin itong new registration. Click natin yung as an individual. Okay, tapos scroll down natin. Tapos makita natin dito yung fill up registration form 1904. So click natin yan. Ayan, tapos mapupunta ulit tayo dito. Tapos fill up natin ulit itong mga nandito na kailangan natin i-fill up. Yung first name, middle name, last name, suffix, kung walang suffix, NA. Ayan, di pwedeng malaktawan yan. Ayan, tapos date of birth, place of birth. Ayan, so kailangan natin fill upan lahat ng mga information dito. Ayan, so syempre, yung mga status, gender, mother's maiden name. So kailangan din natin yan. Father's name, at saka contact number natin. Yan, so kailangan ilagay nyo lahat ng mga information nyo dyan. So syempre, yung mga correct information para hindi tayo magka-problema.
Ayan, so maraming i-fill up pero okay lang din yan. Importante, legit ito, di ba? Ayan, so pag okay na lahat, ayan, click natin itong continue para mapunta tayo sa next step. Ayan, so makikita niyo dito, ayan, kailangan din ulit fill upan lahat ng mga nandito. Pero pag wala, kuha nyo lang siya, NA. Ayan, kagaya ng mga nandyan lahat yan. So, NA, NA. Ayan, so importante hindi siya ma-blank space. Kasi pag ma-blank space, babalik ka na naman dun sa, yan, hindi ka magpa-proceed. Ayan, hindi mo makaklik yung continue kung hindi mo na fill upan lahat yan. Ayan, so pag okay na yan lahat, check mo muna ng maigi. Tapos pag okay na yan, click na natin continue. Ayan, tapos dito naman edit yan, mag fill up naman tayo ng ating address kung saan tayo nakatira. Ayan, so fill up natin yung address natin, yung address na ginagamit natin. Ayan, so syempre Philippines, tapos Ronnie, ayan, syempre yung name mo. Ayan. Tapos organization, yan, click mo rin yan or fill upan mo yan. Street address, ayan, kung meron kayong street address, suburb, town, postcode, province, phone, email address. Ayan, so kailangan fill upan lahat yan, guys. Ayan, pag okay naman na lahat yan, ayan, continue tayo. Ka-click na natin ang continue. Ayan, press nyo lang itong continue para makaproceed tayo sa step 4. Okay. Pag okay na yan, do you have an authorized representative? Ayan, no. Tapos next, continue na tayo. Okay, now nandito na tayo sa last step. Ayan, so kailangan natin mag-upload din ng government-issued ID of the taxpayer. Ayan, so any government-issued ID. Sa akin, gagamitin ko ay passport. Ayan, so yun lang na meron sa akin. Ayan, so upload, click nyo lang ito, upload file. So mapupunta kayo dun sa yung gallery. Siyempre, kailangan naka-ready na rin yung ID na gagamitin nyo, yung mga valid ID, kagaya ng passport. Yan, so akin passport, school ID, mga ganon. Ayan, so i-upload nyo dyan. Ayan, so wait, wait nyo lang ng konti. Ayan, so click nyo yan. Tapos mapupunta kayo dito sa yung mga gallery. Tapos hanapin nyo din dito sa gallery nyo. Ayan, pag okay na yan, so ayan, na-approve na yan. Okay, wait lang natin ng konti. Ayan, pag okay na yan, proceed na tayo dito sa next. Ayan, so dito naman sa baba, selfie holding an ID. Ayan, kagaya nito sa akin. Ayan, so naka-selfie ako, nahawak ko yung passport ko. Ayan, attach form 194. So pag okay na yan, continue natin.
Ayan, madali lang siya kung nandyan na lahat sa phone nyo. Tapos check nyo itong box na to, yung tatlong box. Ayan, so next is, pag okay na lahat yan, submit application. Ayan, so proceed. Yan, your application for registration with application reference number, blah, blah, blah. Ayan, tapos mapoproceed na tayo. Yan, sabi niya dito, an email confirmation was sent to your registered email address containing the details and other information. You will be notified of the result within 3 days working days from the date of submission. So, once na proceed nyo na ito, ayan, marireceive nyo na sa iyong email, magre-reply sa inyong email na nakapag-apply na kayo for TIN ID. Ayan, so pag okay na yan, i-close na natin to, tapos balik tayo doon sa ating Gmail account. So, i-check natin ang ating Gmail account. Ayan, so Gmail account, click natin yan. So, nandito na nga yung reply ng BIR ORUS Form 1904. So, online registration and update system. Ayan, so nandito na nga siya. So, okay na tayo sa ating registration. Ayan, so marireceive natin within 3 days. So, sabi niya dito, you will be notified of the result within 3 days working days from the date of submission, except Saturdays and Sundays, ha? Kasi na-experience ko kasi nag-days pa, na-include ko pala yung Saturday and Sundays, which is not included pala yun. Ayan, so, ayan, i-inform ko kayo ulit pag meron na, guys. Ayan.
Ayan, di ba? So, maproseso nga lang ang pag-apply online registration, pero importante is yung internet mo ay malakas. At syempre, basta sundan mo lang yung step by step, madali lang yan. Ayan, kailangan dito ay tiyaga-tiyaga lang. Ayan, so sana nakatulong itong tutorial na ito at sana nakakuha na kayo ng inyong TIN number. That's it for today, guys. So if you like this tutorial video, please don't forget to share, like, comment, and subscribe, and we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.